Gawa muna tayo guys ng latik. Ayan. Ito guys ay cream, coconut cream. Ayan. Coconut cream. Yan muna guys, gawa muna tayo ng latik para sa ating biko. Ayan, hayaan muna natin yan na kumulo. Ayan, kumukulo na siya. Ayan na guys. Ito yung nagiging latik. Yan ang ating ilalagay sa ibabaw ng biko. Ayan, patayin na natin ang ano. Off na natin ang apoy. Ang kalamay. Pwede na guys. Ang daming ano na. Ito guys, itong ano, langis. Ihiwalay ko yan. Pwede ko yan ilagay sa aking buhok. Ayan. Magsaing muna tayo ng ano, ng malagkit. Yan kaya itong gatang. Tatlo, apat. Gawin natin lima. Ayan, lima guys.
Ayan ay maghahalo na tayo guys ng gata. Pakuluan na natin ng gata. Konti lang ilalagay natin asukal guys. White sugar lalagay natin kasi wala tayong brown. Dalawang ganito lang guys, para hindi siya gaanong matamis kasi lalagyan natin siya ng evap mamaya. Lalagyan natin siya ng ubi, kulay ubi. Yan. Lagyan natin ng ubi ang ating biko. Ubi biko. Hindi siya gaanong makulay guys. Malab na ano siya, hindi siya makulay. Ayan guys, ano na siya. Mauubos na yung ating gata, kaya ilalagay na natin ang malagkit. Yung sinaing natin malagkit, ilagay na natin. Ayan. Hoy, Bernalyn. Raisa, halika rito. Alminda. Alminda Mix Vlog, busy ka ba sa pagpa-vlog? Pag-reaction. Ayan, gawa tayo ng bikong, biko na ano, ubi. Ubi biko. Kulay ubing biko. Ayan. Hindi siya makulay guys yung ano. Kukulay yan mamaya pagka nilagay na natin ang condense. Lagay na natin guys ang ubi kondensada.
Yan, yan na magpapakulay sa ating biko kulay ubi. Yan. Ubi biko. Yung guys, ano, yung pinaglatikan ko kanina, ilalagay natin para siya maglatik, maglangis. Hindi ko na ilagay sa aking buhok. Meron pa naman ako dun eh. Yan. Ako. Masarap to sa kape. Pag ganito na guys, na dikit na siya, mahirap nang haluin. Ibig sabihin, kunat na siya ng ano, ng nangutang na hindi marunong magbayad. Yan. Sa biko guys, masarap ang biko. Pero, pagkasing kunat ng hindi marunong magbayad, masarap pa rin ang biko. <laughs> Ayan guys, yung ganito. Pag lumamig yan, ang sarap guys. Ayan, pwede na. Yan, lagyan na natin, lagyan na natin. Singkunat na, oh, guys, ang kunat, super. Makunat. Ito na guys. Luto na siya. Pag lumamig na, saka na lang natin lagyan ng latik.
Singkunat na guys ng ano. Hindi marunong magbayad ng utang. Taong hindi marunong magbayad ng utang. Ayan, singkunat na. Sarap ng ating biko di ube. Ayan guys. Kuha na tayo ng kang ang sarap guys. Ayan. Ko. Biko. Sarap ng biko. Try natin guys. Ang sarap. Hindi siya gaanong matamis guys. Ang sarap.